Welcome to my channel, kaabyantv.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
A few moments later.
Magandang tanghali mga kaabyan. For today's video, mayroon naman akong ibahagi o i-share sa inyo na isa sa napakasarap at napakamurang parisan dito sa bayan ng Calamba, na ito'y dinarayo o pinipilahan araw-araw ng mga tao dito dahil sa kanilang napakasarap na luto na pares mga kaabyan. At dito lang yan mga kaabyan sa labas ng Villacarpio Subdivision sa Barangay Parian, Calamba City, sa harap ng Eastern Gas Station, sa parisan ni Kuya Gibo. Sa tuwing dumadaan ako dito mga kaabyan, napapansin ko ang daming taong mga nakapila, kaya sinubukan ko dumaan dito para kumain, para matikman yung kanilang luto mga kaabyan. Ay sadyang napakasarap talaga ng kanilang luto, kaya pala ito dinarayo at pinipilahan ng mga tao halos araw-araw mga kaabyan. Napakasarap ng timpla at napakalambot ng karne mga kaabyan. Lalong lalo na yung kanyang kanin bawang, napakasarap. Sa halagang 45 pesos, sapat na. Parang ikaw lang ba, sapat na.
Never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.